Ilan? 16! Uwi mo pa ito ng lagro, ma'am.
Pengi na lang hotdog dito.
Dito ka na lahat. Ma'am, ito na yung 45. Mga 320 na po ata.
Wala, dalawa lang sila eh. Dalawa lang sila eh. Kuha naman pagdating namin eh. <laughs> Talaga. Ikaw na sila. Kanya maluto. Ah, ayun pala, nag-vlog. Ayan si Kuya kanina kausap ko. Pero kami naghihintay kanina.
145. Ma'am, ibabaw ko yung 55 ma'am. Ilalim yung 45.
Overload, no?
45 po lang po. Nasaan yung kayo kasama? Wala po eh.
Saan yung number?
Dalawang 45. Ah, balot niya.
Tatlo to ya.
Tatlong 45 na 55.
At sir, yung isa.
Binigay ko na yung kanina.
Oo nga pala, no.
Lagay mo na lang.
Oo, sige.
Ay, babaya.
55, isang 45.
30 na 55.
45. Saka isa pa 45.
Ano na pito?
Oh, laki niya.
Kasabay sa espasyo.
Hot ba yan, hot?
Oh.
Hot na yan, hot.
Nasusold out din ba yan sa isang araw? Nasusold out? Nauubos din?
May sauce din sa'yo.
Thank you. Ay, so.
Thank you, Mi.
Thank you. Bye-bye.
Sir, thank you, sir. Thank you, ah.
Parang galit na galit ka sa cheese. <laughs> Ang dami mong nilalagay.
Ano lang, sir? Sakto lang, sir. Kasi creamy siya, sir, eh. Kaya hindi siya nakakasawa. Kahit maparami ka, sir.
Mga ilang hotdog yung nauubos mo sa isang araw?
Ano, sir, depende po. Minsan, ano, minsan 9 na bag, minsan 10. Depende po sa panahon. Saka kung maaga po kami makarating. Basta 3 p.m. nandito na po kami.
Kaya ano masasabi mo sa hotdog sandwich mo? Tingin mo ba masarap yan?
Ay, oo, sir. Araw-araw bumabalik sila. Pasuyin mo na ako na isa. Isa. Para kay Sir Apat. Ilan? 16! Isa. Diba? Isang juice na lang to, juice.
Sa nakatapat, no? Nagtatagal ng gulay. Loko yung mga yan. So, third time ko palang umorder nito pero nagustuhan ng mga anak ko. Kaya ngayon, umorder ako ng 11 orders. So, napakarami. Pasalubong sa mga bata. Kasi ano siya, bukod sa fresh yung vegetables na ginagamit niya, napaka-generous ng cheese na nilalagay niya. As in, sobrang dami talaga. Requested nga na nila to ngayong araw, kaya gusto nilang magpabili sa akin para sa Meryenda nila. At the same time, baon nila bukas.
Not bad. Oo, atin na yun.
O baka doon sa tapat namin, anak ni ano, ni Madam. Sir, tatlo.
Ha?
Big King. King.
Pinakamalaki yon.
Ano?
Ito yung ano per order nila ng hotdog, medyo <laughs> nakagatan ko na. Hindi ko na napigilan. Pero ang dami guys, tingnan niyo naman yung cheese. Oh. Overload na overload yung cheese. Actually nakagatan ko na to, pero ang dami talaga. So nga pala guys, itong ano to, itong hotdog sandwich na to, na nakagaya doon sa may Divisoria. Dito niyo po matatagpuan to sa ano, sa tapat lang po siya ng FEU Hospital along Regalado Street. Solid na solid, grabe. Sa halagang 55 pesos, ganito po karami. Meron din naman silang 45 pesos kung gusto niyo. Medyo maliit ng konti rito. Pero ito na po yung jumbo size nila, which is yung 55 pesos. Meron siyang kasamang ano, mga gulay, kagaya ng lettuce, pipino, tapos may cheese na rin siyang kasama. Yan, may mayonnaise, tapos pinalagyan ko ng hot sauce. Daming cheese. Yung nakarami yan. Ang daming cheese, talagang malulunod ka. Tapos kung nabubulunan na po kayo, <laughs> meron din silang tindang palamig dito. Kaya talagang ano, complete meal. Kaysa bumili kayo sa mga fast food ng mga ganito, dito kay Kuya, 55 pesos lang. Meron din silang 45. Nag-start sila nga pala ng 4 p.m. onwards hanggang sa maubos yung stocks nila.